Gwen. Hi guys! Pupunta po ako sa bahay ni Madam Brenda kasi doon po kami magdi-dinner lahat ng social climbers. So, sumakay po ako sa motor ng kapatid ko, Ria Filingera. So, ayan guys. So, yan, abangan niyo po ang mga kaganapan po ngayon guys sa aming bandingan sa pagdi-dinner. So, bukas po ay kapistahan po sa lugar ni Madam Brenda. So, ayan guys. Ano na mag kuan.
Dali. Walin dito.
Hi, te. Wala, nakasyagit.
Mawalin pa. Maba mabisita niya. Basta na.
Hi, BFF.
Hi, Day! Naman saka?
Hi, BFG.
Hi.
Hi, BFG. Anong kamot sa ko, BFG?
Hindi ko kamot ka. Salabot na ako. Ito man.
So ayan guys, lahat na ba naningkamot ang lahat man? <laughs> Tanan na ba naningkamot ang tanan, guys? So ano kayo na? So ayan guys, andito po ako sa bahay ni Madam Brenda kasi ngayon lang ako nakagala kasi mayroong work laban sa kinabuhi ba, tapos bukas ay kapistahan po nila, so kaya nga gumala ako kasi dito na magdi-dinner ang mga social climbers. Sabi ni Oh Diva. So ayan guys, abangan ninyo ang kaganapan sa Rated K.
Para mag-vlog kayo sa pagsuyop sa skeptic tank.
Yeah, gipasuyupan di ay.
Pasuyupan.
Tuara.
Day, day.
Kay koan kanang basi na supikit sa imuang kuan.
Hadla.
Iats.
Ano, sa
Basi na supukit sa imong iats.
Uy! Galit na kayo ako tubol.
Huy! Mga aluman, guys.
Dito, dito ka oh.
Lagi dagan. So ayan guys, magtutour po tayo sa bahay sa ate ni Madam Brenda Damage. So ayan. So dito po ang labas ng kanyang bahay. So meron po ang pamangkin ni Brenda. So papasukin po natin, guys. Hoy!
Ba't ko papasok?
Ago.
Bakit ko papasok?
Guys,
Bawal, bawal pa yan!
So ayan guys!
Bawal, bawal pumasok.
Hoy!
Bawal, bawal pumasok.
Hoy! <laughs> So ayan, alapak, oh.
Hanggang dito lang, bawal sa dito, bawal dito sa taas ha.
Dati guys ay ano pa ito guys, kanang ano, first floor lang ba?
First floor, baka ground floor.
Ah, ground. Mura gyapon, first floor.
Ground. Diba ang ground sa first?
Ay ano, paliguan. Paliguan po guys, at dito ay ano to?
Kwarto nila mother.
Ang kwarto nila mother, hindi pa na ano guys, hindi pa sobrang na ano na Oh, hindi pa naayos.
Hindi pa naayos.
Oh. Ayan oh.
Thank you. Bye.
<laughs> Ito pag sa taas na buwang.
Hindi ba pwede sa taas?
Ngano man,
Private yun.
Private property.
Hindi, private din siya yun.
Halapak. Lusog. Sobrang napakaganda na po guys. Pasiga ang suga. Kuan.
Imo ng kwarto?
Yeah.
Halapak.
This is private. Do not enter.
Sa kanya po ng kwarto guys, hindi niya pa ano ipa-open kasi makikita ang kanyang anab.
It's private.
So ayan.
There's so many things.
At ang terrace po ay ano, tapat lang sa terrace ni Madam Brenda. So marami pa nakahalay guys. Mga damit ng kanyang baby sa kapatid ni Brenda. So ayan.
Okay lang. Bye!
So babalik na po tayo ano. Anong kwarto niya?
Kwarto na yun nila mother.
So dito mo kailang kwarto sa kwan, silong.
Sa baba. Tapos na.
Ah?
Pagkatapos nandun na sila lilipat.
So si anong mag kang Deb?
Ang ano to sa dalawang baby dito.
Ah, si dalawang bibi.
Double deck mo lang po.
Ay ila kang
Double deck yung ano, kama.
dito si kay Deb.
Kay brother.
Kwarto ni Deb guys. Halapak. Uy, magtapad ko iya Deb.
Tama na. No, bawal.
So iya.
Okay, bawal sa kwarto ko kasi. Ito yung ano mga gamit-gamit.
Oh, mga gamit guys sa kanang oh, hindi pa naaayos kasi hindi pa ito ano, hindi pa tapos lahat.
Ano pa yan i-ayusin? Hindi pa naman tapos lahat. Pinturahan pa nga eh.
Yes. So sobrang napakaganda na po guys.
Pinturahan. Ito hindi pa yung tapos. So yun, bye!
Yeah.
Let's ka na.
So, ako sa ano buong. So ayan.
Dito yung ano ko, TikTok place ko.
Hoy! So ang mga dancer ano.
Video play. Oo. Ako lang ang mag-isang dancer dito.
So ugma kay fiesta man dagan kay mga dancer. I-invite si ano ba si Kakay.
Ay, eh. Umot sa nila, kay busy mo si Kakay.
Ang busy gid ito.
Bye!
So bye na guys.
Alis na, alis na po, alis na po.
Balik na kami sa ano baba.
Kasi baka meron pa mawala dito.
Nanakawin ko ang kanilang pot ito. <laughs> So ayan guys, oh, di ba?
Ah! Ah!
At dito po ang laba pak. Oh.
Wait lang, paano pa yung ano? Teka lang, teka lang, teka lang.
Sobrang napakalinis guys. So ayan.
Oo, di ba? Oh, may ilaw-ilaw na. Happy christening.
Ano sa nagpabunyag day?
Ha?
Ano sa nagpabunyag?
Uma ko mabunyag.
Ah, ba?
Dungan ba? Tayo'y magkasama.
Hi, Don! Wow! Ito ko taas.
Basa pa ron do.
Basa pa.
Tumba.
Mag-interest. So ayan guys, silipin po natin ang bahay sa kapatid ni Madam Brenda na si Bimbim TV. So ayan guys, so, oh, malapit na po itong matapos pero ano, konti na lang, diba? BFF. Ang ingay po ng aso dito guys. So ayan, ipapakita ko guys ang bahay sa kapatid ni Madam Brenda. Sobrang napakaingay ng aso.
Sir.
Ano si Bimbo ay BFF? Ah? Ano pa? O, di ba? Go BFF. Bakit kami ni make upan ngayon? Nga hindi ka naman sasalang mamaya sa pageant.
Actually, dahil mag-share po kami ni Madam. Dahil si Madam po ang mag-judge.
So, ano bang masasabi mo mapapel-papel? Ito pang isarado kay copyright. Go.
Ang pangit ng signal dili.
Ayan po sila sa labas guys, si Mama Seta at mga kasamahan dito sa bahay. Andon, nag-ano silang preparation kasi fiesta na po bukas at si Scarlett po ay nag-ano si Scarlett ng kaniyang signal kasi nawala-wala po ang signal dito. Asa siya nagkaon?
Nagmuymoy si Mark Anthony.
Ano yan, Day?
Peda.
Itlog. Itlog sa mga...
Kain na noon.
Nagtimo.
Ha? Wala ko nakapag eh.
Ano ba?